Dito ngayon si Robic. Dito siya ngayon kakain sa Kuya House Food House.
Ako na matakos. Ako pa matakos.
Sir, baka laman po. Dito ngayon si Robic.
Tapos naman ang kuha ko din.
Bagong tindero. Pahingi naman ako niyan.
Dalawa to, pre.
Ay, dalawa. Bibigyan niyan talaga ako.
Ito yung video ko, ito kung sino ko, bahala. Nasa iyo, boss. Mga kuya.
Ito ang mga suki sa ano, Kuya House Food House. <laughs> Juice, juice, juice. Pera po, pera po.
Pera.
Ito po. Robic, Robic ngayon.
Firm. Tutok ang camera.
Oh, ala, buti. Sorry na retirement mo po.
<laughs>
<laughs> Salamat po sa mga sumusuporta kay Boss Oyog.
Kulang ano, isang ano ta.
Ay! Ay, na naman yun. Tatadihan po natin ngayon ang gawa ni Boss Oyog na gulaman. Ang init-init dito sa high school na niya. Dito po ngayon may mga bibili. Andito kami ngayon, Kuya House Food House.
Ano tabi?
Pwede ko tabi bakalinon sa'yo? Aray.
Sino po doon?
No problem.
Hindi mo iniiwas.
Ay, ano?
Kanina pa kamo din eh? DJ?
Gulaman po. Yes po. Ano po sa iyo?
Hain man ang guntingon mo.